Bombo Weather Update.
Bombo Genesis, muli ngang lumakas ang tropical cyclone na si Goring at naging super typhoon na ito muli habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Malawak nga ang dalang kaulapan ng naturang bagyo at asahan itong mga pag-ulan sa may bahagi ng Luzon, partikular na dyan sa may bahagi ng Northern Luzon. Samantala, southwest monsoon naman ang, umi- ang lalo pang pinalalakas ng Super Typhoon Goring ang umiiral dito sa may bahagi ng uh, Central at uh, Southern Luzon partik- at, uh, at ang Visayas, dahil na rin yan sa eh, at makaranas ito ng mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Samantala, binabantayan rin natin, Bombo Genesis, itong nabuong uh, bagyo sa labas ng Philippine Area of uh, Responsibility at asahan nga na ito ay papasok bukas sa teritoryo ng bansa at uh, tatawagin nga itong si Bagyong Hana. Huling namataan ang uh, sa coastal water o itong sentro ng bagyong si Goring sa coastal waters ng uh, Sabtang, Batanes. Kumikilos ang bagyo ng pailagang kanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred ninety-five kilometers malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot naman sa two hundred kilometers per hour. Sa mga sandaling ito ay nakataas na ang signal number four sa southern portion ng Batanes at northern portion naman ng Babuyan Island. Nakabandera rin ang signal number three sa natitirang bahagi ng Batanes at southwestern portion ng Babuyan Island. Nakataas rin ang signal number two sa northern portion ng mainland Cagayan, Uh, dyan ho sa may Santa Praxedes, Sanchez Mira, Pamplona, Claveria, Abulug, uh, Ballesteros, Santa Ana, Aparri, Camalaniugan, uh, Buguey, Santa Teresita at uh, Gonzaga. Pati na ang northern portion ng Ilocos Norte dyan sa Pagudpod, Adams at uh, Bangui, Bol, Dumalneg. Diyan, nakataas naman ho ang signal number one sa nalalabing bahagi ng Cagayan, Apayao, northern portion ng Kalinga, dyan ho sa Balbalan, Pinukpok, Rizal, northern portion ng Abra sa Tineg, Lagayan, Lacub, uh, Malibcong, San Juan, Danglas, La Paz, natitirang parte ng Ilocos Norte at extreme northern Luzon, uh, northern portion ng Ilocos Sur, dyan ho sa Sinait, Cabugao at uh, San Juan. Yan muna ang aking ulat panahon. Manatili nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa iba pang update ukol pa rin sa manang panahon o itong sa bagyong si Goring. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!